Samantala, nasunog ang gusali ng D P W H sa Quezon City pero tiniyak ng ahensya na walang nadamay na dokumento ng flood control projects. Ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Sa video post na ito ng isang netizen, makikita ang maitim na usok sa isang gusali ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa Nia Road, Barangay Pinyahan, Quezon City. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection o B F P, ang gusali ng D P W H Bureau of Research and Standards ang kinakain ng apoy. Alas dose treinta y nuwebe, nagsimula ang sunog. Umabot ito sa ikatlong alarma. Alauna kwarenta y nuwebe naman, idineklarang fire out na ang nasabing sunog. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng D P W H na walang anumang dokumento kaugnay ng umano'y irregularidad sa flood control projects ang nadamay sa nasabing sunog. Batay sa inilabas na pahayag ng ahensya, nagsimula ang sunog sa isang computer unit sa loob ng Materials Testing Division. Agad naman nagpadala ng investigation team ang kagawaran upang tukuyin ang sanhi ng insidente, suriin ang lawak ng pinsala at matiyak na hindi na mauulit ang katulad na insidente. Walang nasugatang empleyado sa sunog. Ang D P W H Bureau of Research and Standards ang responsable sa pagsasagawa ng pananaliksik, pag-aaral, pilot testing at pagbuo ng mga pulisiya para sa infrastructure projects ng pamahalaan. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.